Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na kahit pa sa kalagitnaan ng disyerto na alam nating kakaunti lamang ang kayang manirahan, ay maaari pa rin tayong makakita ng kakaibang mga bagay na sadyang gugulat sa kahit na sino? Kaya mula sa phone booth sa gitna ng disyerto hanggang sa nayon kung saan naninirahan sa ilalim ng lupa ang mga tao, ay ito ang sampung pinakakakaibang bagay na nadiskubre sa mga disyerto ng mundo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Phone booth. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa sa kalagitnaan ng disyerto sa Mojave sa California ng bansa ay meron ka pa ring makikitang isang nag-iisang phone booth na talaga namang kumuha ng atensyon matapos lumabas sa publiko ang retrato nito? Ito ay dahil sa hindi inaasahan ng mga tao na kahit pa sa gitna ng abandonadong lugar na ito ay may isa pa ring nakatayong phone booth na ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay inilagay sa lugar noong nineteen forty-eight para magamit ng mga minerong nagtatrabaho rito. Para nga mapatunayan na nagagamit pa ito ay sinubukan ng mga taong tumawag sa phone booth na ito sa gitna ng disyerto, kung saan labis na lamang ang kanilang pagkamangha na may sumagot sa kabilang linya na naging dahilan para sumikat ito sa social media matapos lumabas ang kwento patungkol sa nag-iisang teleponong ito na nasa gitna pa ng mabuhanging disyertong hindi mo aakalaing makikitaan mo pala ng mga tao. Number nine. Desert Breath. Sa Eastern Desert ng bansang Ehipto, ay meron tayong makikitang isang kakaibang bagay na sa unang tingin ay paniguradong aakalain mo na gawa ng mga alien. Dulot na sadyang kakaibang ngunit nakamamangha ang kanilang itsura na tila ba out of this world talaga. Ang bagay na ito ay ang tinatawag na Desert Breath na ayon sa investigasyon ay hindi gawa ng mga alien, kundi ng mga artist noong nineteen ninety-seven, kung saan dinisenyo talaga nila ang mga buhangin sa lugar na ito para gumawa ng maliliit na butas at burol na bumubuo ng hugis na spiral. Habang nasa gitna naman ng istruktura ay ang isang maliit na anyong tubig na mas nagbibigay rito ng kanyang nakamamanghang itsura. Ang Desert Breath ay sinasabing sumisimbolo sa pagiging walang hangganan ng ating mga disyerto, at dahil sa unti-unting bumabalik sa patag na itsura ang buhangin sa lugar na ito, ay mainam na lamang na mabisita ka rito sa lalong madaling panahon para matanaw mo pa ang nakamamanghang sining bago ito tuluyan ng masira at bumalik muli sa pagiging flat na buhangin. Number eight. Kayamanan sa basurahan.
Hindi na bago sa atin ang kasabihan na may pera sa basura. Pero alam mo ba na talaga namang napatunayan ito sa disyerto ng New Mexico sa bansang Amerika? Ito ay dahil sa natagpuan ng mga tao ang napakaraming mga lumang video games na dahil antigo at wala nang binibenta sa merkado ay umabot na ang halaga ng mga ito sa daan-daan hanggang libo-libong dolyar na naging dahilan para magkagulo ang mga tao sa lugar sa pagbabaka sakaling makakuha rin sila ng mga kopya nito. Ang isa sa video game na nakita sa lugar ay ang Atari, na patungkol sa naging pelikula noon na may pamagat na E T, at dahil isa ang laro na ito sa pinakaunang video games sa kasaysayan ng mundo, ay hindi na talaga katakataka pang isipin kung bakit sadyang pinahahalagaan ito ngayon ng mga tao. Number seven. Sekretong Pool. Bumalik naman tayo sa disyerto ng Mojave sa California dahil sa natagpuan rin ng publiko rito ang isang sekretong pool na ayon sa investigasyon ay inilagay raw sa lugar para malamigan ang mga taong nabibisita rito. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi ito bukas sa kahit na sino, kung saan maliban sa pagiging tago nito ay nakapadlock din ang pool, kung saan kakailanganin mo munang kunin ang susi sa may-ari nito na magbibigay aproba na magamit mo ang pool sa loob lamang ng isang araw, kung kaya't kakailanganin mong madaliin ang paghahanap at paggamit nito para masiguradong masusulit mo ang lugar. Sa kasamang palad ay sinulatan raw ng ibang tao ang pool na naging dahilan para noong twenty sixteen ay tanggalin na ito ng tuluyan ng may-ari, kung kaya't ang mga nagtatangka ngayong bumisita sa lugar ay makakakita na lamang ng isang butas na dating pinaglagyan ng sekreto ngunit nakamamanghang pool na ito. Number six. Dambuhalang bangka. Ang buhangin ng mga disyerto ay kagaya lamang ng tubig sa ating karagatan, kung saan naglalaman na rin ito ng napakaraming mga misteryo at ng isa ng araw sa mga ito ay ang natuklasan ng mga eksperto na nakalibing sa buhangin ng Sahara Desert na matapos nilang pag-aralan ay napag-alaman nilang isang sinaunang bangka na maniwala ka man o sa hindi ay umaabot na sa apat na libo't limang daang taon na ang tanda. May haba ang bangka na ito na anim na talampakan at ayon sa natuklasan nilang material na ginamit sa pagbuo rito ay napag-alaman nila na tanging mahaharlika lamang ang may kakayanan na magpagawa nito, kung kaya't nalilito na lamang sila kung bakit nila natuklasan ang mamahaling bangka na ito na tila ba inilibing na lamang basta-basta sa gitna ng disyerto na maaaring hindi na raw tuluyang mabigyang linaw pa ayon sa mga eksperto. Number five. Misteryosong Lawa.
Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang lawa sa bansang Tunisia na bigla-bigla na lamang daw sumulpot at nagpakita? Taong twenty fourteen ay mayroong natuklasang isang lawa ang mga residente ng bansa sa gitna ng kanilang disyerto na umaabot ang lalim sa labing walong metro, kung saan matapos itong imbestigahan ng mga eksperto ay maaari raw nabuo ang anyong tubig na ito mula sa isang lindol na naging dahilan para umangat ang tubig mula sa ilalim ng lupa hanggang sa tuluyan ng nabuo ang lawa. Dahil sa hindi napapalitan ng tubig sa lugar ay mabilis itong tinubuan ng lumot na naging rason kung bakit berde na ngayon ang kulay ng tubig rito na ayon sa mga eksperto ay naging dahilan para maging mapanganib ng lumangoy sa lugar. Ngunit dahil sa init ng panahon sa gitna ng disyerto ay napagdesisyonan pa rin ng mga tao na magtampisaw sa tubig ng lawa na ito kahit pa binabalaan na sila ng mga eksperto. Number four. Yabba Dabba Doo. Ang katagang Yabba Dabba Doo ay ang katagang parating sinasabi ng karakter na si Fred na nagmula sa isang sikat na cartoon na pinamagatang Flintstones, kung saan ang Bedrock City na pangalan ng lugar nila sa palabas ay ang naging pangalan rin ng lugar nito, na isang tourist attraction sa Arizona ng bansang Amerika. Makikita sa loob ng lugar ang mga bahay na gawa sa bato na may disenyong tila ba nagmula pa ang mga ito noong unang panahon at ang mga istruktura at palaruan na mayroon namang disenyong ibinase sa mga dinosaur. Ang nakatutuwang itsura ng lugar na nakabase pa sa isang popular na cartoon ay talaga namang naging dahilan kung bakit magmula sa mga bata hanggang sa mga matatanda ay marami ang nabibisita rito araw-araw. Number three. Scottish Castle. Sa disyerto ng Death Valley National Park sa bansang California ay matatagpuan natin ang gusaling tinatawag na Scottish Castle na ginawa lagpas isang daang taon nang nakararaan, kung saan sa sobrang laki raw nito ay umabot sa lagpas dalawang milyong dolyar ang ginastos para lamang mapatayo ito. Kung kaya't sigurado akong magugulat ka na lamang kung sabihin ko sa'yo na peke at hindi totoo ang pangalan nito. Ito ay dahil sa una ay hindi kastilyo o mansyon ang gusaling ito, kundi isang ordinaryong villa lamang. Habang ang pangalan naman nito ay nagmula kay Walter A. Scott, ay hindi tunay na nagmamay-ari sa istruktura. Dulot na niloko lamang nito ang kanyang naging partner na siyang tunay na gumastos at nagbigay ng pondo para mapatayo ang gusaling ito. Nakalaunan ay sinabi niyang pagmamay-ari niya, at ang kwentong ito na nagpapakita ng kasaysayan ng Scottish Castle ay ang naging dahilan kung bakit maraming nagkakainteres na bumisita rito.
Number two. Works of the Old Men. Sa kabuhanginan ng disyerto sa Middle East ay merong nakitang nakaukit ang mga piloto na talaga namang gumulat at nagpamangha sa kanila. Dulot na matapos nila itong ipagbigay alam sa mga otoridad ay mabilis itong ipinaimbestiga sa mga eksperto na napag-alaman na lagpas anim na libong taon na ang mga nakaukit na ito na unang nakita ng mga piloto noong unang digmaang pandaigdig, kung saan silang nagbigay ng pangalan nito na Works of the Old Men dahil sa mga sinaunang tao na ating ninuno ang may gawa ng mga ito. Pinaniniwalaan ng mga eksperto na ginawa ang mga malalalim na ukit na ito sa lupa para matrap ang mga hayop na gustong hulihin ng mga sinaunang tao noon, na nagpapakita lamang daw kung gaano na lamang sila katalino pagdating sa paraan ng pagpaplano. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang nakuha ng mga larawan na ito sa disyerto na nagpapakita raw ng kalansay ng isang sirena at tila ba isang taong nailibing kasama ang isang seahorse. Ang retrato raw na ito ay ang magpapatunay na ang ating mga disyerto ay dating nababalot ng karagatan na sa kasamaang palad ay natuyo at nawala na sa kasalukuyan. Number one. Coober Pedy. Ang huling kakaibang bagay na nadiskubre sa disyerto sa ating listahan ay ang nayon ng Coober Pedy sa katimugang bahagi ng bansang Australia, na kilala sa pagiging capital of opal dahil ito ang pinakamalaking supplier ng opal sa buong planeta. Maliban sa pagiging lugar kung saan namimina ang pinakamaraming opal, ay kilala rin ang lugar na ito dahil sa kakaibang paraan ng paninirahan ng kanilang populasyon, kung saan ang kalahati sa mga ito ay naninirahan sa ilalim ng lupa, dulot na sadyang mainit ang klima ng disyerto sa kanilang tinitirhan, habang ang temperatura naman sa ibaba ay malamig at sakto lamang para sa kanila. Taong nineteen fifteen noong nagsimula ang komunidad ng Coober Pedy at kasalukuyang yumabong na ito, kung kaya't meron na silang mga tindahan, simbahan at swimming pool kahit pa sa ilalim ng kalupaan na higit na mas maganda kumpara sa ibang mga syudad sa ating planeta. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang bagay ang maaari nating makita sa mga disyerto, kung kaya't dapat na laging bukas ang ating isipan na maaaring matuklasan ng mga eksperto dahil posibleng sa ilalim pala ng mga buhangin nagtatago ang isang bagay na babago sa buong mundo. Kaya para sa'yo, alin sa mga natuklasang bagay na ito sa disyerto ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.